Nani. May resibo kay Ate Minda. May resibo, madaming resibo. Nadinig ko pa nga kasi akala nila natutulog ako eh. Sabi ni Paul, si Master X pala nagtanong. Sabi ni Master X, "Ate Minda, kasing halaga ba ng bubong ni Daisy yung binudol sa'yo ni Nani?" Sabi, "Hindi, mas malaki pa." Eh, yung bubong ni Daisy, 75,000. So kung iisipin natin, 6 digits ang pinag-uusapan natin dito pagdating kay Idiota. Yung ginawa niyang pambubudol kay Ate Minda. 6 digits. Buwan ng inaasa buhay niya sa ibang tao. Kasi nga, walang kakayanan. Walang kakayanan sa buhay niya. Marami nang tumiwalag diyan kay Idiot. Yes, 6 digits. Ito, marami nakakaalam nito. Dawit dito si Mengay, dawit dito si Mengay. Dawit dito si Mengay. Ang daming binubudol ni Idiot. Nanghihingi si Idiot ng suporta kay Ate Minda. Si Ate Minda naman, mabait pala yan. Matulungin. Nangako na magpapadala ng package kay Amazing Idiot. Sa hindi malaman dahilan, parang nade-delay. Nade-delay nang nade-delay ang pagpapadala ng package. Ngayon, itong si Mengay, ang tagapag-follow up niya kay Ate Minda. "Ano ba yan, Ma'am Minda? Nangako ka kay Sir Nani, bakit hindi mo pa pinapadala?" At ito naman si Idiot, pinagbantaan si Ate Minda na pagka hindi pinadala, wawalwalin siya. Guess what? Ipinadala ni Ate Minda ang package.
At ayon sa ating bubuwit, ang unang hinalughog ni Idiot sa package ni Ate Minda ay yung relo na pangakong ibibigay sa kanya na nakuha naman. Yes, Minda Kawasaki. Akala nila natutulog ako eh. Eh nadidinig ko usapan nila. Akala nila natutulog ako. Matalas kaya pandinig ko. Kawawa ang mga tao sa'yo, idiot. Ang iniisip ko kasi, bakit sinasapit ni Ate Minda yung ganong klaseng kaisipan na para buwan ng pagpapadala kay idiot? Tinatakot ba to? Nagkara. Meron ba silang tinatawag na ex-deal? Kung i-connect na natin yung common denominator, eh yung galit ni Ate Minda, paring galit kay Anino, kay Margon.